Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay magdala ng maingat na pag-uusap sa loob ng pamilya. Kung may biglaang pangyayari o hindi inaasahang usapan, lalo na kung may kinalaman sa pera, ang iyong mahabang pasensya ang magiging susi upang maayos ang lahat. Huwag magpadalos-dalos sa pagbibitiw ng salita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Mayroon kang likas na kabaitan at madaling maawa sa iba, ngunit dapat mong bantayan ang sarili laban sa mga taong mahilig humingi ng tulong na walang balak magbalik. Ingatan ang iyong enerhiya at huwag hayaang mapakinabangan lamang ng iba. Ang biyaya at swerteng dala ng iyong gabay ay nasa loob ng tahanan, kaya't unahin ang pamilya sa iyong pagpapasya at pagbabahagi ng grasya. Sa pera o pananalapi, ngayong araw ay mas makabubuti kung ailalaan mo lamang ang tulong sa iyong mga magulang at minamahal. Sa ganitong paraan, mas mapapanatili mong maayos ang iyong daloy ng pera at makakapag-ipon ng maayos. Thursday ang araw na maaaring maghatid ng saya at positibong pangyayari sa iyong linggo. Dapat kang gumawa ng desisyon na iyong nang lubos na nalalaman, ngunit maaaring dumaan ka sa kalungkutan o pagsubok pagdating ng Friday. Ang iyong mga desisyon ang siyang magiging susi sa pagbabago ng takbo ng iyong kapalaran. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayong araw, ang mahalaga ay maging maingat sa pakikitungo sa iyong mga kasamahan. Panatilihin ang propesyonalismo at huwag makisawsaw sa isyu upang mapanatili ang maayos na ugnayan. Aries, Virgo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color green, magdadala ito ng sigla at positibong enerhiya sa iyong araw, lalo na sa mga desisyong may kaugnayan sa trabaho at pera. Color white, magbibigay ito ng kaliwanagan ng isip at kapayapaan sa puso, kaya mainam itong isuot o gamitin kung may mahahalagang usapan. Masuswerteng numero, number three, number fourteen, at number twenty-seven. Taurus, ang pahiwatig ngayong araw, kung may nais kang gawing desisyon na may kinalaman sa pamilya, huwag magmadali. Pag-aralan itong mabuti upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Mahalagang tiyakin na walang masasaktan o magtatampo sa iyong mga plano, kaya makabubuting pag-usapan ito ng masinsinan. Ang mas mahabang oras ng pakikipag-usap sa pamilya ay makakatulong upang makabuo kayo ng mas malinaw na direksyon sa inyong mga plano.
Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Kung may kasunduan o deal na kailangang pirmahan ngayong araw, may posibilidad na magdala ito ng swerte sa iyo. Ngunit tiyaking nauunawaan mo ang lahat ng detalye bago pumirma. Sa kabilang banda, upang mapanatili ang positibong enerhiya, magandang ideya rin na maglaan ng oras para sa pamamasyal kasama ang iyong minamahal. Ito ay makakatulong upang mas mapalakas ang inyong relasyon at magkaroon ng mas magaan na pakiramdam para sa buong linggo. Thursday ang araw na maaaring magdala ng saya at kasaganahan, dapat lang ay laging kang mapagsuri sa mga magagawa, ngunit maging handa rin sa posibilidad ng kalungkutan o pagsubok sa Tuesday. Gayunpaman, ang iyong mga desisyon ay maaaring makapagpabago ng takbo ng iyong linggo, kaya't gamitin ang pahiwatig ng iyong gabay upang gabayan ang iyong mga hakbang. Sa iyong pera, ay iwasan ang pagbibigay ng pera sa mga pamangkin o pinsan, upang hindi ka magkaroon ng biglaang gastusin. Mas mainam kung ay lalaan ang iyong biyaya sa iyong anak na may asawa, gayon din sa iyong minamahal at mga magulang kung kinakailangan. Sa trabaho, mag-ingat sa iyong ginagawa at siguraduhing maayos ang iyong mga gamit. Ang kapabayaan ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng isang mahalagang bagay o pagkakamali na maaaring makaapekto sa iyong trabaho. Taurus, Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay. Color blue, magdadala ito ng kasiyahan at kapanatagan sa mga pakikitungo sa ibang tao, lalo na sa pamilya. Color gold, magbibigay ito ng inspirasyon upang maging mas determinado sa iyong mga pangarap at layunin. Masuswerteng numero, number six, number nineteen, at number twenty-three. Gemini, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kung may kausap kang nagdudulot sa iyo ng alinlangan, mas makabubuting ipagpaliban muna ang inyong usapan. Bigyan mo muna ang iyong sarili ng sapat na oras upang maghanda at pag-isipang mabuti ang tamang paraan ng pakikipagkomunikasyon. Kapag napanatag na ang iyong kalooban at handa ka ng makipag-usap, mas magiging maayos at kapaki-pakinabang ang inyong pag-uusap.
Ang iyong enerhiya ngayong araw ay puno ng kasiyahan at positibong pahiwatig, lalo na kung gugugulin mo ang oras kasama ang iyong minamahal. Ang simpleng pamamasyal o pagsasama ay maaaring magdulot ng dagdag na swerte at magandang aura sa iyong linggo. At ang pahiwatig pa, kung may anak kang lumalapit sa iyo upang humingi ng suporta para sa isang negosyo, pag-isipan itong mabuti. Ang pagtanggap sa mungkahing ito ay maaaring magbunga ng magandang resulta para sa inyong dalawa, lalo na kung pag-aaralan ninyong mabuti ang bawat hakbang bago magpasyang sumulong. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagpapakita ng posibilidad ng tagumpay kung ang desisyon ay ginagawa ng may tamang direksyon. Wednesday ang araw na maaaring magdala ng kasayahan at swerte, lalo na kung makakagawa ka na kasama ang anak o minamahal, subalit mag-ingat sa Tuesday dahil maaaring may dalang hamon o pagsubok sa iyong linggo. Tandaan na ang iyong mga desisyon ang may kakayahang baguhin ang takbo ng iyong kapalaran, kaya't maging maingat sa iyong mga hakbang. Sa trabaho, kung may pasok ka ngayong araw, mas makabubuti kung aagahan mo ang iyong pagdating. Ang pagiging maagap ay maaaring magdala ng dagdag na tiwala mula sa iyong boss, na maaaring magbunga ng mas magandang oportunidad sa hinaharap. Gemini, Pisces, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color yellow, maghahatid ito ng sigla at pagkamalikhain sa iyong araw, kaya gamitin ito sa mga plano o proyekto. Color silver, magbibigay ito ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya, lalo na sa mga mahahalagang desisyon. Masuswerteng numero, number five, number eleven, at number thirty. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, may pahiwatig ang iyong gabay na dapat mong bigyan ng higit na pag-iingat ang mga usaping pampamilya. Maaaring may biglaang sitwasyon na lilito, at ikaw ang inaasahang magpapakalma sa lahat. Dahil sa iyong likas na tiyaga at pangunawa, masosolusyonan mo ang anumang hindi pagkakaunawaan, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Subalit, huwag mong hayaan na ang iyong kabaitan ay samantalahin ng iba. Sa iyong pang-araw-araw na pakikisalamuha o makakausap, may posibilidad na may lalapit sa iyo upang humingi ng tulong, ngunit hindi lahat ng nangangailangan ay tunay na nangangailangan.
May ilan na sadyang sanay umasa at umaasa lamang sa iba. Kaya't pahalagahan mo ang sarili mong kapakanan bago ka magbigay. Sa kabuuan, ang iyong pamilya ang tunay na magdadala ng positibong enerhiya sa iyo. Sa kanila mo dapat ibuhos ang iyong atensyon at pagsisikap upang patuloy na umangat ang iyong buhay. Kung may biglaang imbitasyon mula sa isang kakilala, mas mainam na tanggihan ito, lalo na kung may kaugnayan ito sa paggastos na hindi mo pa napagpaplanuhan. Ang hindi mo inaasahang paglabas ay maaaring humantong sa mga tukso na hindi magiging mabuti para sa iyo sa hinaharap. Pagdating sa pera, unahin mong bigyan ng suporta ang iyong magulang o minamahal. Huwag munang magbigay sa ibang kamag-anak o kaibigan, upang mapanatili ang magandang daloy ng iyong pananalapi. Sa pag-ibig, kinakailangan mo pang palawakin ang iyong pangunawa sa mga usaping maaaring makapagbigay sa iyo ng inis o sama ng loob. Mas piliin mong manahimik kaysa pumutol sa maliliit na bagay upang hindi lumala ang isang hindi pagkakaunawaan. Saturday ang araw na maaaring magdala sa iyo ng kasiyahan o swerte, basta maging matyaga sa iyong gagawin, subalit mag-ingat sa Friday dahil maaaring may pahiwatig ng lungkot o pagsubok. Ang direksyon ng iyong linggo ay depende sa kung paano mo hahawakan ang mga desisyon mo sa mga darating na araw. Cancer, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color red, magpapalakas ito ng iyong kumpiyansa sa sarili, lalo na kung may gusto kang ipaglaban o ipahayag. Color pink, magbibigay ito ng lamang at pag-ibig sa iyong araw, kaya gamitin ito upang mapanatili ang mainit na relasyon sa mga mahal sa buhay. Masuswerteng numero, number thirty-two, number seventeen, at number twenty-nine. Leo, ngayong araw ang pahiwatig, kung may balak kang gumawa ng mahalagang desisyon na may kaugnayan sa iyong pamilya, mas mabuting pag-isipan mo muna ito ng mabuti. May posibilidad na may kulang pa sa iyong plano, at baka may isang taong masasaktan o hindi magugustuhan ang iyong desisyon. Ang masinsinang pag-uusap kasama ang iyong mga mahal sa buhay ay magdadala ng magandang resulta. At maging maunawain ka na rin sa ibang madidinig kahit sa ibang tao ngayong araw, ang pahiwatig. May pahiwatig din na may isang bisita o kamag-anak na bibisita sa inyong tahanan. Maaaring magdala sila ng bagong ideya o tulong pinansyal na makakatulong sa inyong pamilya. Maging bukas sa posibilidad na may magandang balita na darating sa pamamagitan nila.
Pagdating sa pera, iwasan mong magbigay ng tulong pinansyal sa iyong mga pamangkin o pinsan sa ngayon. May posibilidad na ito ay maging dahilan ng biglaang gastusin na mahirap mong mabawi. Sa halip, mas makakabuti kung ang pera ay ilalaan mo sa iyong anak, lalo na kung sila ay may sariling pamilya na. Ang suporta sa kanila ay magbubunga ng positibong enerhiya sa tahanan. Sa trabaho, maging mas maingat sa iyong mga gamit at responsibilidad. Kung ikaw ay magiging pabaya, maaaring may mawala o masira sa iyong mga kagamitan na magdudulot ng abala sa iyong trabaho. Tuesday ang araw mong maligaya at maaaring magdala ng swerte, ngunit mag-ingat sa Friday dahil may pahiwatig na ito ay maaaring maging mabigat o puno ng pagsubok. Ang direksyon ng iyong linggo ay depende sa kung paano mo hahawakan ang mga desisyon mo sa mga darating na araw. Leo, Scorpio, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color orange, magpapalakas ito ng iyong kakayahang makipag-ugnayan at magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga proyekto. Color black, magbibigay ito ng proteksyon sa iyong emosyon, kaya gamitin ito kung may kailangang pag-isipan ng mabuti. Maswerteng numero, number eight, number twenty-one, at number thirty-four. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, kung may kausap kang hindi ka sigurado sa kanyang sinasabi o may duda ka sa kanyang layunin, mas mabuting ipagpaliban mo muna ang desisyong makipag-usap sa kanya. Paghandaan mo ito ng mas maayos upang maiwasan ang maling desisyon. Sa pangkalahatan, mas magiging magaan at masaya ang iyong araw kung makakasama mo ang iyong minamahal sa isang simpleng pamamasyal. Ang paglabas at pagbabago ng paligid ay makakatulong upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong relasyon. Kung may anak kang lumalapit sa iyo upang pag-usapan ang tungkol sa isang negosyo, huwag mo agad itong ipagwalang bahala. Sa halip, pakinggan mo ito ng mabuti at pag-aralan. May posibilidad na kung pag-aaralan mong mabuti, ito ay magdudulot ng swerte sa inyong dalawa. Sa trabaho, kung may pasok ka, mas mainam na dumating ka ng mas maaga kaysa sa karaniwan. Ang pagiging maagap ay makakatulong sa iyo upang makuha ang tiwala ng iyong boss, na maaaring magdulot ng magandang oportunidad sa hinaharap. Wednesday ang araw mong maaaring magdala ng kasiyahan at swerte, ngunit mag-ingat sa Tuesday dahil maaaring may pahiwatig ng kalungkutan o pagsubok.
Ang iyong mga desisyon ang siyang magiging susi sa pagbabago ng takbo ng iyong kapalaran. Virgo, Aries, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color brown, magdadala ito ng katatagan at lakas ng loob sa iyong mga plano. Color beige, magbibigay ito ng kalinawan sa iyong isip, lalo na kung maraming bagay kang iniisip. Maswerteng numero, number seven, number sixteen, at number twenty-five. Libra, pinapahiwatig, ngayong araw, may pahiwatig ang iyong gabay na dapat mong bigyan ng oras ang mga ilang masasabi ng kapamilya dahil Family Day naman, nang mapasigla ninyo lalo ang good vibes ng swerte sa pamamahay. May pahiwatig kung madami kang iniintinding problema, maaaring nakakalimutan mo muna, nang maalagaan mo ang iyong sariling kalusugan. Panahon na upang pagtuunan mo ng pansin ang iyong pangangatawan at isipan. Kung may bagay kang gustong simulan, siguraduhin ginagawa mo ito ng may tamang pagpaplano. Huwag magmadali sa mga desisyon, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa pera o negosyo. Sa tahanan, maaaring may darating na balita na magdadala ng halo-halong emosyon. Maging bukas sa pagbabago at tanggapin ito ng may positibong pananaw. Saturday ang araw mong maaaring magdala ng kasiyahan at swerte, ngunit mag-ingat sa Thursday dahil maaaring may pagsubok na dumating. Ang iyong mga desisyon ay maaaring makapagpabago ng takbo ng iyong linggo, kaya't gamitin ang pahiwatig ng iyong gabay upang gabayan ang iyong mga hakbang. Libra, Aquarius, ang kaibigan zodiac sign. Maswerteng kulay. Color purple, magbibigay ito ng inspirasyon at mas mataas na antas ng pag-unawa sa iyong paligid. Color teal, maghahatid ito ng kalmado at balanse sa iyong emosyon. Maswerteng numero, number nine, number twenty-two, at number twenty-eight. Scorpio, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, may pahiwatig na mas makakabuti kung mas magiging maingat ka sa mga taong pinagkakatiwalaan mo. Hindi lahat ng nagpapakita ng kabaitan ay may mabuting intensyon. Dahil masasabing Family Day ngayong araw, unahin mo na lang ang mga usapan sa pamilya, doon ay masaya ang aura ng swerte sa inyong pamilya.
At ang pahiwatig pa, kung may plano kang bumili ng mahalagang gamit, pag-isipan mo ito ng mabuti. Huwag basta-basta gumastos kung hindi naman ito kinakailangan. Ngayong araw ay mas malakas ang iyong sex appeal, dapat kang maging mas maingat dahil maaaring maging lapitin ka ng mga tukso sa pag-ibig. Paalala na laging mabuti na maging maingat at pag-isipan mabuti ang bawat hakbang, lalo na pagdating sa mga desisyon sa pag-ibig. Sa trabaho, may posibilidad na may taong may inggit sa iyo. Maging mapanuri at huwag basta magpapadala sa mga sinasabi ng iba. Dapat ka lang maging maingat para ang suliranin ay hindi dumating sa iyo. Wednesday ang araw mong maaaring magdala ng kasiyahan at swerte, ngunit mag-ingat sa Friday dahil maaaring may pagsubok na darating. Ang iyong mga desisyon ang siyang magiging susi sa pagbabago ng takbo ng iyong kapalaran. Dapat lang ay maging mas maingat dahil para maging masaya ang buong linggo, at magiging masaya sa mga gagawin. Scorpio, Leo, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color maroon, magdadala ito ng lakas ng loob at determinasyon upang matapos ang mahahalagang gawain. Color white, magbibigay ito ng kaliwanagan ng isip upang makagawa ng tamang desisyon. Masuswerteng numero, number four, number twelve, at number twenty-six. Sagittarius, ngayong araw pinapahiwatig, mas makakabuti kung magiging maingat ka sa iyong mga desisyon, lalo na sa usaping pampinansyal. Pag-aralan pa ang proposal ng ilan sa kapamilya, dahil kung iyong mapag-aaralan ay may senyales na magiging maayos ang magagawa ninyo. Sa trabaho, may posibilidad na may bagong oportunidad na darating. Maging handa at huwag matakot sumubok ng bagong bagay. Doon ka masusubok ng iyong mga boss ang pahiwatig. Sa pera o pananalapi, ngayong araw ay maganda ang daloy ng pera kung magagampanan mo ang iyong responsibilidad sa iyong mga anak na may asawa. Ang pagpapakita ng suporta sa kanila ay maaaring magdulot ng positibong enerhiya sa inyong tahanan. Saturday ang araw mong maaaring magdala ng kasiyahan at swerte, lalo na kung magiging mapagsensya na ugali, ngunit mag-ingat sa Tuesday dahil maaaring may pagsubok na darating. Ang iyong mga desisyon ang siyang magiging susi sa pagbabago ng takbo ng iyong kapalaran. Sa pag-ibig, kahit likas na mapagpasensya, ngayong araw ay higit mo pang kailangan ang pangunawa sa mga salitang maaaring marinig mula sa iyong minamahal. Ang pagiging kalmado at mahinahon ay makatutulong upang mapanatili ang maayos na samahan.
Sagittarius, Taurus, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color turquoise, magpapalakas ito ng iyong komunikasyon at pagkamalikhain. Color pink, magdadala ito ng masayang enerhiya at pagmamahal sa iyong buhay. Maswerteng numero, number twenty, number eighteen, at number thirty-one. Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong kapalaran ay may kaugnayan sa iyong relasyon sa mga kaibigan at kasamahan. Maaaring may isang malapit na kaibigan ang lumapit sa iyo upang humingi ng payo o suporta. Bilang isang natural na maunawain, ang iyong kakayahang makinig at umunawa ay magiging isang mahalagang sandata upang makatulong sa iba ng walang kinikilingan. Ang pahiwatig pa, kung may plano kang makipagkita sa matagal nang hindi nakikitang kaibigan, ito ang tamang pagkakataon upang muling pag-alabin ang inyong samahan. Ang pagbabalik tanaw sa masasayang alaala ay maaaring magbigay sa iyo ng inspirasyon at kasiyahan. Sa trabaho o negosyo, maaaring makatagpo ka ng isang sitwasyon kung saan kailangan mong pumili sa pagitan ng dalawang panig. Ang iyong kakayahang makipag-usap ng patas at mahinahon ay makakatulong upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Sa pagmamahalan, ito rin ang tamang oras upang mas pagtuunan ng pansin ang inyong relasyon. Ang simpleng paglalaan ng oras upang makinig sa kanyang mga saloobin at damdamin ay makakapagpatibay ng inyong samahan. Kung may hindi pagkakaunawaan, mas makabubuting ayusin ito sa pamamagitan ng mahinahong pag-uusap kaysa sa pagsasawalang bahala rito. Ang pinapahiwatig, ang lucky day, Wednesday, ito ang pinakamainam na araw para sa pakikisalamuha at pakikipag-ugnayan. At mag-ingat sa araw ng Saturday, maaaring magkaroon ng maliit na hindi pagkakaunawaan sa isang kaibigan o kasamahan. Capricorn, Gemini, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color navy blue, magbibigay ito ng matibay na kalooban upang maabot ang iyong mga layunin. Color gray, maghahatid ito ng kalmado at tamang desisyon sa iyong mga plano. Maswerteng numero, number ten, number twenty, at number thirty-three. Aquarius, ngayong araw, may malakas na pahiwatig na dapat mong pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan.
Kung ikaw ay matagal nang nakakaranas ng pagkapagod o matinding stress, ito na ang tamang panahon upang bigyan ng oras ang iyong katawan at isipan upang makapagpahinga. At mas okay ang araw mo ay gugulin mo na kasama ang pamilya, ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, iwasan ang pagpapahiram ng pera sa isang kaibigan na kilala mong hindi marunong magbalik ng utang. Kung hindi mo ito maiiwasan, siguraduhin ito ay halagang kaya mong ipagkaloob ng hindi inaasahang mababayaran pabalik. Sa trabaho, ay huwag masyadong pilitin ang sarili. Ang labis na pagtatrabaho ng walang sapat na pahinga ay maaaring magresulta sa pagbagsak ng iyong resistensya. Ang mas magandang diskarte ay ang pagbuo ng mas epektibong schedule, upang magkaroon ng balanseng oras para sa trabaho at pahinga. Sa pag-ibig, mas mainam na isama siya sa iyong wellness journey. Ang pagsasama sa healthy activities tulad ng paglalakad sa umaga o pagpunta sa gym ay maaaring magpatibay sa inyong relasyon. Ang pahiwatig ang lucky day ay Sunday, mainam ito para sa pagpapahinga at self-care. At mag-ingat sa Thursday, maaaring magkaroon ng biglaang pangyayari na magdudulot ng stress. At lahat nasa iyong kamay ang desisyon, nang mas mapasigla mo ang magagawa ayon sa iyong gabay, Aquarius. Cancer, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay. Color lavender, magdadala ito ng positibong enerhiya upang mapanatili ang harmony sa iyong paligid. Color green, magbibigay ito ng sigla sa iyong araw at magpapalakas ng iyong intuition. Maswerteng numero, number thirteen, number twenty-four, at number thirty-six. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig, may malakas na pahiwatig ng magandang oportunidad sa larangan ng pananalapi. Kung matagal ka nang naghahanap ng bagong pagkakakitaan o negosyo, maaaring ito na ang tamang oras upang simulan ito. Huwag matakot sumubok ng bago, lalo na kung may tiyak kang plano at sapat na kaalaman sa iyong gagawin. Lalo nang kung suggestions ng mga kapamilya ay dapat na pag-isipan, kagad, ayon sa iyong gabay. Kung ikaw ay may trabaho, may posibilidad na may bagong proyekto, o responsibilidad na ibibigay sa iyo. Ito ay maaaring maging daan upang ipakita ang iyong kakayahan, at mas mapansin ng iyong mga nakatataas. Gamitin ito bilang pagkakataon upang ipakita ang iyong dedikasyon at husay. Sa pagmamahalan, maaaring may dumating na pagkakataon, kung saan kailangan ninyong pag-usapan ang tungkol sa pera.
Maging bukas sa kanyang suhestyon, ngunit huwag ding kalimutang ipahayag ang iyong saloobin. Ang pagiging transparent sa usaping pinansyal ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa hinaharap. Ang pahiwatig ang lucky day, Thursday, maaaring ito ang araw kung saan may biglaang magandang oportunidad na darating sa iyo. Ngunit mag-ingat sa Friday, iwasan ang impulsive na paggastos o desisyon tungkol sa pera. Lahat ay nasa iyong gagawing desisyon, ang pahiwatig ng iyong gabay, Pisces. Libra, ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color sky blue, magpapalakas ito ng iyong kumpiyansa at pagkamalikhain. Color cream, magdadala ito ng kalmado at balanse sa iyong emosyonal na estado. Maswerteng numero, number fifteen, number twenty-seven, at number thirty-two.